2.7 po ang aking puhunan dito. Lahat, pati ano na, yung aking kasama ng pamasahe sa trucking at kargador. Nasa 2.7 po lahat, pati ang mga biling na rin. Ayan, naka 1,450 na ako. Kunti na lang po ang aking sambutin. Sana kumita naman po ako dito para may pambili po ako ng aking gamot at panggastos araw-araw. Hello, good morning po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Mamimili po tayo ng paninda sa Tanauan, Batangas. Alas 9:30 na. Nag-aantay na ako ng sasakyan namin. Sige po, mamaya na po ulit pagka nandun na po tayo. Ayan, nasa bus na po tayo. Nag-commute na po ako. Bababa ako ng Sambat, tapos isang sakay ko po papuntang Sambat, Tanauan, Palengke. Yan, good afternoon po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Kararating, namili po ako kanina sa Tanauan, Batangas. Kararating lang po namin, alas 3 na. Ito ang nabili ko po. Ayan, nagbili po ako ng tatlong balot na kamote kahoy. 200 ang bawat isang balot. Tapos ito naman, tatlo rin ang kulay orange na kamoting baging. Ayan. 300 po yan ang isang balot ng kamuting baging. Kulay orange. Tapos ito rin po, 30 po ang kilo ng kamuting baging, 300 ang bili ko. 10 kilo. Tapos ito naman, pipino, 200 din po. Ayan, pipinong berde, sili 200 po ang 10 kilo, 20 ang kilo. Ito naman yung guyabano. Ito po, guyabano po ito. Bali, 15 kilos po ang binili ko. Mahal lang, mahal kasi kaya hindi pa marami ang binili ko yan. Hinog na po yan. Ito naman hilaw pa. Ayan, guyabano. Yan. Ayan, mag-aayos po muna ako ha. Bababa ko lang po ang aking mga gamit. Tapos bubuksan ko po ang aking kariton. Thank you po. Mamaya na po ulit pagka natapos na po ako mag-ayos. Mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Hindi pa po ako tapos mag-ayos, mag-aalas 6 na. Ang dami kasing bumibili nito, oh. Ang gaganda.
Oh, hindi pa ako natatapos. Oh, yan pa ang aking isang karton na ano, na guyabano. Ang na-display ko, anim na piraso na hinog. Ayun, dalawa na lang natira. Ayan. Bili ko sa 555, 55 ang kilo. Binenta ko naman ng 100 ang kilo. Kasi pamasahe pa, kargador. Pero yan na lang natira sa anim. Tapos ito pa oh, ngayon ko pa lang ito display. Ayun, hindi pa ako tapos <laughs> mag-display. Ayan, nakabenta na ako ng, kano ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, naka 700 plus mga 800 plus mga barya pa. Ay, may barya pa dito. Hindi pa ako tapos na. Mabuti naman. Salamat po, Panginoon. O, ayan. Ayan, mga 900 po siguro ang binta ko ngayon. Mag-aayos pa po ako. Salamat. Mamaya po ulit pag may nagbili. <laughs> Pag natapos na ako mag-ayos. Yan po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Mag-aalas 7 na po, 5 minuto para mag-alas 7. Ito na po ang aking tinda. Kunti, <laughs> kunti na lang. Ang kamote ko, 30 kilos na rin. Siguro ito mga 15 kilos o 10. Wala. Tapos itong kamuting kahoy ko, ayun, na-display, may bumili na rin. Ayan ang aking guyabano. Isa na lang natira. Itong piraso, isa na lang natira. Tapos yan, ayan pang pipino ko. Yan, natira pa yan. Dati, 40 lang kilo dyan. Tapos yun, oh, bukas ko na i-ano, wala na, ano na eh. Maya-maya konti, magligpit na ako. Isang balot ng kamote, 10 kilo. Tapos itong isang karton na guyabano, hilaw pa ito. Ayan, ayan na po ang aking binta. Salamat naman po. At ang binta ko po ngayon, eh, sa oras na to, mag-alas 7 na, ay naka 1,460 na ako. Ay, awa ng Diyos, may pambili po ako ng aking gamot, makaipon ako. Pag naubos yung gamot ko, may pambili naman na naman po ako. Ayan, para hahaba ang buhay po natin sa tulong ng Panginoon. Opo. Sige po, mamaya na po ulit. Ngayon medyo madalang nang bumibili. Pero kanina, naku, hindi na ako matapos-tapos pag-aayos. Sige po. Salamat. 2,700 po ang aking puhunan dito. Lahat, pati ano na, yung aking kasama ng pamasahe sa trucking at kargador. Nasa 2,700 po lahat, pati ang mga biling ano. Ayan, naka 1,450 na ako. Konti na lang po ang aking samburutin. Ayan, sana kumita naman po ako dito para may pambili po ako ng aking gamot at panggastos araw-araw. Sige po, salamat po. Ayan, bumili sila, sir, ng kamuting kahoy. Ayan, may pang-ano ko na ngayon.
Pang dalawang araw ko na baging. Pero, Hmm?
Kahoy, kuya? Kahoy?
Hindi. Oo. At saka malambot yan pag naluto. Bago yan pati. Ayan, napili sila ng kamuting kahoy. Pang dala, ano, alas 3 ako kahapon dumating eh. Pang isa't kalahati ko ng araw ngayon. Okay, ma'am, thank you. Yan, bumili din si boss, oh. Magkasunod na. Kamuting kahoy din. Yung aking guyabano nga po pala, yan ang napili ko kanina na hinog. Walong piraso, ayan, apat na lang natira. Ayan, may bumili na naman si ma'am. Bumili ng kamote. Tama na yan, ma'am. Ayan, kalahating kilo. 30. Ang pabalot natin. Tipo uli ng ating kamuting baging.
Ayan, habang nagtitinda po tayo, magsa-shout out muna po ako. Shout out yan sa mga taga-Antique. Pinggoy family, Sembran family, Chica family, at saka De La Fuente family, De Llenas family. Ganun din dyan sa Batangas at mga Alumno family dyan at Macalalad. Ganun rin dyan sa Quezon, sina George Sembran at ang buo niyang pamilya. At ganun rin dyan sa Iloilo, sina mga Menjudia family dyan. At sa Calala, sina mga Gumia family. Okay, thank you po.